First of all, papasalamat ako sa iyo, Secretary Sonny Angara. For decades, yung problema tungkol sa voluntary contribution sa mga estudyante sa public schools, hindi mabigyan-bigyan ng solusyon. And I've been fighting for it. Nagkailang administrasyon na, tuloy-tuloy pa rin po yung mga reklamo. And nung nag-usap tayo, boom, agad-agad natigil. Nahinto na yung mga natatanggap kong reklamo pertaining to that, which I really appreciate. Yung mga estudyante na pupunta sa public schools, sila yung mga anak ng mga mahirap nating kababayan. Yung iba sa kanila naglalakad na lang para makapunta sa eskwelahan. And yet, pagdating ng school, sinasabing voluntary pero inuobliga sila na magbayad sa contribution na para pampagawa ng kung ano na sa school, which I really appreciate. At natigil because of that letter. And uh, after that, a week or so later, meron ako natanggap na mga letter sa mga magulang at nagpapasalamat. Thank you, Secretary Sonny Angara.
First of all, uh, Your Honor, Madam Chair, I'd like to thank the honorable gentleman from Isabela. Secondly, yung sinasabi niyang dapat magpasalamat sa akin, dapat kami yung magpasalamat sa kanya, Madam Chair, dahil siya yung naging uh, impetus or panimula ng aming aksyon. At sinabi niya sa amin, hindi pwedeng singilin ang mga magulang at mga pamilya sapagkat meron tayong batas dyan. It was pointed out that the only allowable deductions are for the Boy Scouts, the Girl Scouts. Yun lang ang exception to the general rule na dahil talagang kung gusto natin maging free yung public education as uh, enunciated by Senator Tulfo, eh kailangan pagbawalan natin yung ginagawa. Di natin lahat, Your Honor, pero yung iba talaga, kahit may policy ang ganun, eh pinipilit pa rin, parang pinapahiya yung magulang, pinipressure sila na mag-contribute. So we thank Senator Tulfo for that, for giving us that uh, policy direction, Your Honor.
Ito na naman yung tadtad na reklamong natatanggap ko sa aking programa, Expanded Government Assistance to Students and Teachers in Private Education. Ang reason why we have this kind of program, which is good in a way, if, if I'm to be asked, dahil this is supposed to decongest yung pagsisiksikan ng mga estudyante sa public schools para naman mapunta sa private schools.
Mas cost-efficient yung voucher system kasi yun, ginagamit mo na yung nakatayong mga classrooms. Uh, nadidecongest, so may parang benepisyo on both sides. Kasi yung overcapacity ng private schools, nagagamit yung kanilang pasilidad. Tapos yung kakulangan naman ho sa public school ay uh, nadidecongest ho yung overcrowded classrooms kasi yung ibang uh, mga estudyante ay napupunta sa mga private schools. So there is benefit to both public and private under this system, Your Honor.
May nag, mga reklamo sa akin, mga estudyante and teachers, Secretary Sonny, hindi nababayaran yung mga estudyante, kaya ang nangyayari, hindi nabibigay yung kanilang mga papers at hindi sila nakapag-enroll. They want to move on, mag-graduate na sila sa high school at pupunta sa kolehiyo. Hindi nabayaran, kaya nagkakaproblema. Pati mga teachers, hindi nabibigyan kanilang mga sweldo. Ba't po nagkakaproblema? This was before your administration, though.
Yes, thank you, Your Honor. Tama po kayo. May arrears ho tayo dyan to the tune of one point nine billion pesos yung utang natin sa mga estudyante. And that's in the wish list of the department.
Bakit po? May budget naman po doon, ba't nagkautang?
Yung nag-avail ho, mas marami dun sa... Kasi re- reimbursement ho yun eh. So, mas maraming na-avail. Let's say it's thirty billion or forty billion. Parang na-exceed natin, naging forty-one point nine billion yung utang ho natin sa mga eskwelahan.
Na-plug down po ng C O A na merong three hundred million unaccounted or disallowed.
I think that's for P E A C. Opo.
Right, ito po yung Private Education Assistance Committee na kung saan under po itong G A S P.
Yes.
Now, follow-up question ko doon, Secretary. Although P E A C is a private institution, right? It's uh, using private money to fund the G A S P. Eh ayaw nila magpa-audit sa C O A. In fact, gustong-gusto ng C O A i-audit. Gigil na gigil ng C O A na i-audit, pero ayaw magpa-audit ng P E A C. So is there any way na magawa niyo ng paraan na dapat dumaan sa auditing itong uh, P E A C, yung perang pumapasok dito galing sa perang gobyerno na napupunta sa G A S P? Yun lang po ang gusto ko, na sana ma-audit.
Yes, sir. Yes, sir.
Kasi matigas ang ulo nitong P E A C eh, ayaw magpa-audit.
Oh. Hindi ako expert sa auditing rules, uh, Your Honor. Pero ang alam ko, basta nakatanggap ka ng uh, pampublikong salapi or public funds, you are subject to audit, Your Honor. So, opo.
Eh kasi for, for many years, hindi po nagpapa-audit yung P E A C.
Ay, hindi, hindi ko siguro pwede yon. Basta yung usage of public funds, they must be audited, Your Honor.
So under your watch, can you promise us na hindi na exempted sa uh, C O A itong P E A C?
Yes, Your Honor. With respect to the public funds, no one can be exempt from being audited for these funds, Your Honor.
C O A, happy na kayo? Kasi nung last time, malungkot kayo eh. Okay na sa inyo yan? So, they'll take your word for it, Mister Secretary?
<laughs> Yes. Opo, opo.
Okay.
Eh, talagang dapat ma-audit talaga sila dahil ano eh, government public money ho yun eh. So, opo.
Thank you very much. Yun na po. Madam Chair, maraming salamat po.